Kasi tayo nang una pa sa itaas. Ay, nang una pa.
Wow!
Ay, magandang gabi nga sa inyo mga kabuwek. Ay kami nga namistahan din eh sa Barigon, Agoncillo, Batangas. Ay kaming tatlo nga pala magkakasama. Kasama din ang aking ina. Kao, ay syempre bago umalis, bibili muna ng pampalubag loob. Bibili muna ng soft drinks sa pangregalo din sa pistahan. Ay salamat kay boss at siya na daw magtatawid ng maibaba. Ay kinarga ko na rin sa loob at pumasok na rin ako din ng sasakyan. Ay kami nga pala din dumaan sa papayapang daan. Payapa Lemery, Batangas ho ang daang are. May daan din ho kasi sa Agoncillo. Ay di na ho kami dumaan at mas maigi daw ho ang daan din eh. At mas malapit din daw ho, sabi ng aming pamimistahan. Tsaka kitang-kita niyo naman, patag ang daan at magaganda rin ang view na nadadaanan din eh. Ang atin nga pala hong pamimistahan ay malapit to sa Bulkang Taal, Barangay Barigon, Agoncillo, Batangas. Ko, ay taga doon nga pala ang aming kumare. Ay nagpunta ho din eh nung binyagan ng aking anak. Ay syempre ibabawi tayo. Lagi naman gayaon. Ko, ang aking anak ay tingin na ng tingin din eh. Sadya naman. Ay nakakatuwa din naman ang aming anak na are. Ay lagi nang kasama eh. Ay paanhay, ay walang mag-aalaga sa bahay. Ay sadyang gayaon. Kahit yan ay bata, ay huwag mo basta-basta iiwanan kahit hindi pa nakakaintindi. Pag kayo milakad at safe naman ang bata, ay aking isasama at isasama ang aking anak na yan. Ikaw, baka magtampo paglaki. Ka naman ni Yuri, ba ang tatay ko ay may vlog eh, hindi ako sinama sa handaang iyon. Ay gusto ko makasama. O diga, baka makatampo. Eh maya-maya nga ay kami nakarating na din sa may payapa. Ay kakanan ho din eh, pabarigaon. Yan, lumusong na din eh. Ay sa tunay ho, ako'y taga dinilaang din sa amin eh, hindi pa ho ako nakakadaan sa daang ari ay. Ikaw sa aking pihaw, ang mga nakamotor na re ay mamimistahan din. Pustahan na. Doon din ang punta na re at mamimistahan na re sa Barigon. Ay ayos naman ang daan, may kakonting ahon laang pero kayang-kaya. Hindi naman mahirapan ang aming sakyan na si Jane. Kayang-kaya yan. Ko, may kabayo eh. Cute ah. Para naman ang binabayarang daan din eh. Pagkaganda, kitang-kita niya naman. Sadyang ako'y nagulat. Paglusong namin, ibumungad sa amin ang napakagandang Bulkang Taal. Ikaw, ari nga palang Bulkang Taal. Sadya ho'y kami malapit sa Bulkang Taal. At isa ho kami noon sa naapektuhan sa pagsabog noong 2020. Pero ngayon, inaalala lang namin at kami natutuwa at kami ho ngayon ay lahat iligtas. Maya-maya pa'y nakarating na nga ho kami din eh. Yo, nagpangita na ang magkumare. Yan, ang aking kumaring Jane. Happy Fiesta sa inyo. Ay syempre, dala natin ating pampalubag loob. Ay nakakahiya naman tayo kakain laang. Isa hong garin sa amin sa Batangas. Sadya hong pagpupunta kami sa okasyon at kay may pandala, ay magdadala at magdadala ka. Kung pagkasarap ng mga pagkain nga rin, halos lahat ay gusto kong kainin eh. Kasi hindi ari lahat kaya kasi sa aking plato eh, kaya rin aking napili. Embutido, kilaw na laman loob ng baboy, kilawin na isda, sampay na eh, sinaing na tuloy yan, at syempre putsero, tapos bubungad sa'yo gari kagandang view. Ay kahit hindi pa nakain, solved na agad. Sadya namang pagkasarap kumain pag garna yung iyong kaharap eh. Sadyang i-enjoyin mo ang bawat kagat. Ay tayo nang kumain mga kabuwek. Ari na, gumagawa na ako ng perfect bite. Sadya namang dapat ang unang subo ay napakasarap agad. Kaya naman pinagpatas-patas ko na ang aking mga paboritong ulam at ayan na, nakabuo na ako ng perfect bite.
Unang kagat mga kabuwek. Kaw ay pagkasarap. Kain ho tayo lahat mga kabuwek. Pagkasarap na ho ng pagkain ay pagkaganda pa ng view na tinitingnan, sadya naman nakaka-enjoy. Pinaka nagustuhan ko din eh ay ang kilawing isda, sadya namang nanonood. Nagdadala siguro ay medyo sawa sa karne. Kaya naman ho pagkakasarap sadya para sa akin ng isda ang kinain ko din eh. Pero kahit yata ako sawa sa karne, pag garne yung putsero ay susubo mo, yung malutong-lutong pa yung chicharon. Ay inang, ay ang pagkasarap sadya ng kain pag garne. Tapos ang kaharap mo ay garne magkwentaw. Kaw, papagayon daw, papagayaw, papagayaon. Sadya namang maaliw kat ayos rin sadya naman ang kain. Ay, anong tama ng Tagaytay view din eh. Sadya naman. Ay, tapos na makatapos akong kumain, pagbalik ko kay Jen, ay nako, ay naka-on pala ang hazard. Ay, nung pina-start ko, kala ko'y lobat. Ay, buti naman at nag-start. Kaw, sabi ko, paano gangiti ng satisfied na busog? Ay, garni pala. Ay, thank you so much pala sa iyong pamilya at sa iyo rin, Maring Jane. Salamat sa pag-iimbita sa inyong piyesta. Ay, siya, ay paano ga mga kabuwek? Susunod na lang ang huli. Ingat! Love you! Mami, say hi to my vlog.
Ano mamaya ako hindi pa naka-lipstick na ako.
Bakit? Ha?
Para akong lupa.
Para kay Luca? Hindi. Ang ganda. <laughs>